Isang orientation program ang isinagawa para sa mga leader ng Adventist Possibility Ministries ng missions, conferences at lokal na iglesya sa teritoryo ng North Philippine Union Conference. Layunin ng inisyatibong ito na muling buhayin at higit pang paunlarin ang ministeryo para sa mga individual na may iba't ibang kakayahan. Ang balitang may pag-asa ni Jeeramel Joy Tañedo.
Sa layunin ng iglesia na mas abutin pa ang mga persons with special needs, isang orientation program ang isinagawa ng Department of Adventist Possibility Ministry dito sa N P U C, Pasay City.
Ang Adventist Possibility Ministries ay isang movement at hindi lamang isang programa na inorganisa. It is a caring ministry na nagpapakita ng suporta at pagmamahal na nakapagbibigay ng pagbabago sa bawat buhay na meron sila, transforming their disabilities into possibilities.
Marami sa ating uh, churches, sa ating community, ang mga tao, ano, may disability sila, but alam natin na meron silang different abilities. This is the impression of the Lord to really organize, organize this ministry para nang sa ganun, eh, talagang matugunan natin ang pangangailangan ng mga people with special needs. At meron tayong uh, strategic plan, meron tayong action plan na binuo para meron din tayong, may guide tayo kung anong gagawin natin. A P M is a caring ministry. Kapag naramdaman ng mga taong ito na, na may nagmamahal sa kanila, may nagke-care sa kanila, then there will be a transformation in their lives. And they too will also become a blessing to others. Ang aking appeal, ang ating churches, ang ating families, let us support the ministry of uh, Adventist Possibility para talagang ano, masaya. Gusto natin ang mga taong ito magamit din sila, maging blessing din sila, ma-develop sila.
Dinaluhan ito ng mga leaders and coordinators mula sa mga missions and conferences na nasasakupan ng teritoryo ng North Philippine Union Conference.
Ang talagang layunin nito ay i-organize ang bawat missions, conferences para mag, matutukan na yung ministry at imomobilize natin sa pamamagitan nitong mga coordinators from mission and conferences. I hope na ito'y tuloy-tuloy na for this coming quinquennium. Halos matatapos na itong twenty twenty-five, papasok tayo. Kaya ipanalangin natin na maging successful ito at magpatuloy sa mga darating pang panahon.
Layunin din itong ma-encourage ang bawat isa na suportahan at makisangkot sa gawain ito katulad ng pag-abot ng ating Panginoon sa mga taong may kapansanan.
Overwhelmingly um, excited to start this ministry of, and I can't help but praise the Lord because we've been trying to build, to uh, move forward with the A P M for the longest time, be-, right, e-, even before the pandemic. But now we have a, a, a leader who's trying to start the ministry, to, to, um, encourage everyone to start the ministry in their very own, in their own areas. We are very excited to help out and start this ministry. So thank you for having this conference. That's I'm really thankful. Thank you, Lord, for having this.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jeeramel Joy Darisay Tañedo para sa Hope Today N P U C News.